Minsan sa isang madilim at madilim na kagubatan, pinalibutan ng isang grupo ng mga lobo ang isang nag-iisang mandirigma. Ang kanilang pinuno ay isang galit na galit na hayop na may napakalaking laki at katalinuhan. Pasulong sa gitna ng mga agresibong ungol ng iba pang miyembro ng pack, hinarap niya ang matapang na mandirigma. Tinanong siya kung paano niya nilalayong labanan ang mga ito ng walang matalas na pangil o malalakas na kuko. Gayunpaman, sa isang sandali, ang nag-iisang mandirigma ay hindi na nagpakitang mahina at walang pagtatanggol gaya ng dati. Sa gitna ng mga nakapaligid na lobo na umuungol ng marahas, may isa pang nilalang. Tumayo ito sa pagkakadapa, nakasandal ang ulo sa lupa, itinukod ang sarili gamit ang dalawang malalakas na clawed paws. Ang balat nito na nababalutan ng mga spike na kahawig ng kaliskis ay itim na itim. Sa susunod na sandali, ang nilalang ay bumangon sa kanyang hulihan ng mga binti, nakatayo sa buong taas. Ang nilalang na ito ay naging isang humanoid butiki na may nakakatakot, may ngipin ng ngiti at mga mata na kumikinang sa maliwanag na pulang ilaw. May taglay din itong makapangyarihang pangangatawan na tumatama sa takot sa sinumang tumingin dito. Gayunpaman, kahit na nasaksihan ito, ang pinuno ng pack ay hindi nakakiling na umatras at nagpakawala ng isang mabangis na alulong. Kasunod ng utos ng kanilang pinuno, marahas na sumalakay ang mga lobo. Ngunit sa kabila ng kanilang numerical advantage, wala pa rin silang pagkakataon. Ang humanoid lizard ay walang kahirap-hirap na nagpadala sa kanila ng isa-isa, gamit ang kanyang clawed paw upang mabilis na wakasan ang buhay ng bawat lobo. Ito ay dahil ang butiki, tulad ng pangunahing sandata ng nilalang, ay hindi ang mga ngipin at kuko nito, kundi pawis at dugo, laman at buto. Sa pagtapak sa susunod na lobo gamit ang kuko nitong paa, agad nitong binawian ng buhay ang nilalang. Kasabay nito, ang pinuno ng grupo na may galit sa mga mata nito, ay nakamasid habang ang mga kamag-anak nito ay walang awang winasak ng dating mahinang mandirigma. Hindi na ito nakatiis, nagpakawala ito ng galit na galit, pagkatapos ay ibinuka ang malalaki nitong panga na may matutulis na pangil at sumugod sa butiki na parang halimaw. Ngunit ang tagumpay ay wala sa mga baraha para dito. Sa susunod na sandali, hinarang ng humanoid lizard ang pag-atake ng pack leader, hinawakan ito sa panga gamit ang malakas at claw nitong si Paul. Sa pagharap sa galit na galit na nilalang na hawak nito, sinabi ng butiki na kinain nito ang mga katawan ng mga kaaway nito at ginamit ang mga ito bilang sandata. Matapos isubsob ang matatalas nitong ngipin sa lalamunan ng pinuno ng wolf pack, idineklara nito sa boses na uhaw sa dugo na papatayin siya nito. At sa paglamon sa kanya, lalo itong lalakas. Sa mundong ito ng mga mahiwagang nilalang na may natatanging kakayahan, sila ay tinukoy bilang mga mystical na nilalang.
Ang isang maliit na bilang ng mga tao ay nabigyan din ng kakayahang mag-transform sa mga mystical na nilalang. Naglingkod sila bilang mga propeta na gumawa para sa ikabubuti ng sangkatauhan. Ngunit gaya ng dati, kung saan may mabuti, mayroon ding kasamaan. Sa mundong ito, mayroong mga embodiment ng banal na kapangyarihang ito, na tinutukoy ng mga tao ng may kaba bilang ang demonyong Diyos. Sa gitna ng madilim na kagubatan, may tumatakbong lalaki. Ang kanyang sigarilyo ay nababalot ng dilim habang ang kanyang paghinga ay malikot at mabigat. Buong lakas na nagmamadali sa kanyang pagod na mga binti, ang binata na may luha sa kanyang mga mata sa desperadong boses ay hindi na nagawang sumigaw. Ang kanyang paningin ay lumabo at siya ay gumagalaw lamang sa pamamagitan ng takot at kaligtasan ng buhay instincts. Ang dahilan kung bakit siya tumatakas ay isang arrow na nakaload sa isang crossbow at direktang nakatutok sa kanyang likod. Sa sumunod na sandali, umalingawngaw ang tunog ng nabitawan na pisi ng pana na sinundan ng masakit na sigaw ng tumakas na lalaki na tinamaan ng palaso sa likuran. Pagkatapos noon, isang masayang boses ng lalaki ang maririnig na tumatawa at nagdiriwang sa katumpakan ng kanyang pagbaril. Ang may-ari ng boses ay isang kalbong nasa katanghaliang gulang na lalaki na nakasuot ng magaan na baluti, na may hawak na pana sa kanyang mga kamay. Pinuri siya ng isa pang lalaki na may mahabang buhok sa pagbaril. Ang sharpshooter ay buong pagmamalaki na tumugon ng isang ngiti na ito ay medyo madali. Ang espada ng attacker ay tumulo ng dugo pagkatapos ng mga pagpatay. Sapagkat ang mga tao ay nakahiga sa kanilang sariling dugo na walang mga palatandaan ng buhay. Ang kanilang pagtatangka na ipagtanggol ang kanilang sarili ay hindi nagtagumpay dahil mas marami ang mga kalaban, at sa gayon ay ipinagdiwang ng kanilang mga kalaban ang tagumpay. Habang ang mga nawala ng tuluyan ay nanlamig sa malamig na kagubatan. Bago lumubog ang araw, kailangan nilang kumuha ng anumang bagay na may halaga, gaano man kaliit. Mabilis na hinalughog ng mga bandido ang mga bangkay at inangkin ang kanilang pabuya. Feeling lang, ngunit ngayon, ang kagubatan ay nakakaramdam ng kakilakilabot, sabi ng isa sa mga kriminal. At sa mga salitang ito, sinimulan ng grupo ng mga kriminal ang kanilang paglalakbay. Isang grupo ng siyam na kriminal ang dumaan sa isang natural na eskinita ng maringal na mga puno, na nang sumapit ang dilim, ang kagubatan, ay nagkaroon ng nakakatakot na mga hugis. Ang grupo ay nasa mabuting kalooban dahil sa kanilang madaling pagpili. Isang sarkastikong boses ang nagmula sa karamihan. Anong halimaw ang maaaring nasa kagubatan na ito? At bakit kami nito pinapanood ngayon? Nagtawanan ng mga tao, nagtawanan bilang tugon. Teka, sigaw, ang pinuno ng grupo na nauuna sa paglalakad. Natigilan ang lahat, puno ng pawis ang mukha ng pinakamalapit na pumatay at maging ang makapal na balbas at buhok na nakasabit sa noo ay hindi maitago ang takot.
Hindi siya nag-iisa sa ganitong pakiramdam. Ang isa pang kriminal na nakatayo sa malapit ay nagbahagi ng kanyang pagkabalisa. Kitang-kita ito kahit sa ilalim ng itim na hood na suot niya. Isa sa mga bandido na nakatayo sa gitna ng grupo at walang makita, hindi makapigil at nagtanong, ano ang meron? Mga bangkay ng hayop, mariing sagot ng bandido, isang nakakatakot na tanawin ang nakita sa kanyang titig. Ang mga puno ay may marka ng kuko mula sa ilang nilalang, at ang ilan sa mga ito ay napunit sa kalahati at nakakalat sa lupa. Sa isa sa mga natumbang puno ay nakasabit ang walang buhay na katawan ng isang patay na lobo. Nagkalat ang mga pinutol na katawan ng hayop. Kahit nasa medyo kadiliman, ang kanilang mga kulay abong katawan ay malinaw na nakikita, nakikita. Ang kanilang mga mata ay nawala ang kanilang ningning, at ang mga dagwang puddle ay umagos mula sa kanilang mga bibig. Si Martin, ang bandido na may makinis na buhok at tatlong araw na pinaggapasan, ay lumuhad upang suriin ang pinakamalapit na katawan. Napakalaking tipak ng laman ay napunit mula sa katawan ng kulay abong nilalang na naglantad sa mga buto nito. Nilapitan ng may balbas na lalaki ang kanyang kasama at tinanong kung ito ay maaaring labanan sa teritoryo, dahil ang isang pakete ay maaaring nakipagsagupaan sa isa pa na humantong sa isang away. Ang sagot ng kriminal ay nabalisa, nabulabog ang lahat. Hindi ako sigurado, pero parang unilaterally silang pinutol. Ito ay isang bagay na makapangyarihan, makapangyarihan. Ang bandidong sumusuri sa mga bangkay sa malapit, biglang bumulalas na dapat tingnan ng pinuno. Tumayo si Martin at ang dalawa niyang malalapit na kasama at tinungo ang tinuturo ng lalaki. Ito ang bangkay ng isang mythical creature, sabi ng isa sa mga bandido. Ang bangkay ng isang napakalaking itim na lobo na may malalalim na sugat sa balat nito. Ang ilang bahagi ng balat ay napunit kasama ng laman. Ang halimaw ay hindi bumaba ng walang laban. Ang madugong bakas ay nasa lahat ng dako. Ngunit ang mga lalaki ay hindi nabihag ng patay na hayop. Sa halip, napatitig sila sa binata na nakasandal sa bangkay ng lobo. Tila patay na ang binata. Siya ay may maikling itim, itim na buhok, isang matipunong katawan, at isang makapangyarihang presensya. Ang kasuotan ng kabataan ay medyo kakaiba, na may malawak na sinturon na nagtatampok ng sagisag na kahawig ng ulo ng dragon. Ang kanyang itaas na katawan ay hubad at ang kanyang mga braso simula sa mga balikat ay itim na itim. Nakasuot siya ng armored gauntlet sa kanyang mga pulso. Ang kanyang pantalon at bota ay hindi kapansin-pansin. Pag-uuri ng kanilang mga iniisip. Lumapit papalapit ang bandidong nakahod at ang mga tauhan niya. Napansin agad ng lalaki na ang katawan sa likod nila ang pinuno ng pack. Ano kayang ginagawa ng hamak na ito dito? Tanong ni Martin na nakatingin sa nakayukong ulo ng binata. Habang pinagmamasdan nila ang bangkay ng dating nakakatakot na hayop na ang mga pangil ay tila handang punitin ng mga tao, nag-isip ang bandido kung kaya bang patayin ng binatang ito ang mahiwagang nilalang.
Bago niya matapos ang pagsasabi ng kanyang iniisip, sumagot si Martin, na sinasabi sa kanya na huwag magsalita ng walang kapararakan. Walang pakialam kung paano nakarating ang palaboy na ito. Mas nilapitan pa ni Martin ang lalaki at iniunat ang kanyang kamay, sinabing kailangan niyang tingnan kung mayroon siyang kapaki-pakinabang. Bago napagtanto ng tulisan ang kanyang plano, isang matinding sakit ang bumalat sa kanyang binti at hindi na niya napigilan ang kanyang pagsigaw. Anong meron sa tanggang butiki na ito? Ang pulang butiki, kasing laki ng asong bakuran na kumamaw sa binti ng mga tulisan. Lumayo ka sa akin, sigaw ng bandido, pilit na inaalis ang umatake sa kanyang binti. May ngiti sa labi, lumapit kay Martin ang bandidong bumaril sa binata ng pana. Ngunit ngayon ay may hawak siyang ibang sandata, isang kutsilyo sa pangangaso. Huwag kang gumalaw, Martin Martin, sabi niya. Puputulan ko siya sa dalawa, dagdag niya. Pagkatapos ay umindayog siya at humampas. Biglang naramdaman ng lalaki ang matinding kirot sa kanyang braso, nakatingin sa lugar ng pinakamatinding sakit na nakita niya lamang ang isang bukal ng dugo kung saan dapat naroon ang kanyang braso. Hindi umabot sa target ang suntok niya sa butiki. Sa halip, naputol ang kanyang braso ng isang kamay na palakol. Isang hiyaw ng sakit ang kumalat sa kagubatan. Naghanda ang mga kasamahang bandido sa pakikipaglaban nang makita nilang pinutol ang kamay ng kanilang kasama ng isang estranghero na inakala nilang patay na. Bago pa makapagsalita ang isang armadong lalaki, lumipad sa mukha niya ang kamao ng estranghero na kakatayo pa lang at handang lumaban. Napangit ang mukha ng bandido sa lakas ng suntok. Tila umaagos ang dugo sa kanyang bibig. Huwag mo siyang hawakan ng walang pahintulot ko, sabi ng estranghero na may halos demonyong ekspresyon. O papatayin kita. Nagigting ang mga ngipin sa galit at puno ng puot ang tingin. Iyan ang makikita mo sa isang halimaw na espasyo. Tumakbo ang butiki papunta sa bata at nagtago sa likod nito. Panaka-naka itong nahati ang dila na nagbibigay ng impresyon na kinukutya nito ang mga kalaban. Ang tagapagtanggol nito ay naghanda para sa labanan. Wala siya sa pinakamagandang porma pagkatapos ng pakikipaglaban sa mahiwagang hayop. Masakit ang kanyang katawan na may mga hiwa at mabibigat ang kanyang mga hakbang. Hinawakan ng lalaki ang palakol na hawak niya sa kanyang kanang kamay at naghanda upang lumaban. Nagsisimula ng away ang bastos na ito. Sigaw ng isa sa mga kriminal. Nang makita ang kapalaran ng kanilang kasama, inilabas ng mga bandido ang kanilang mga armas at nagsimulang lumapit sa lalaki. Narinig ng karamihan ang isang sigaw mula sa balbas na lalaki. Siya ang pumatay kay Hans. Hindi umiimik ang kanilang kalaban. Pero itong si Hans parang buhay pa. Ang sagot ng binata ay ikinagalit ng mga tao. Galit na galit na sigaw ni Martin. Sa tingin mo makakatakas ka dito? At pagkatapos ay itinaas ng tulisan ang kanyang espada sa kanyang harapan, naghahanda sa pag-atake.
Ang utos ay ibinigay upang palibutan ang lalaki. Sa parehong sandali, tatlong bandido ang tumayo sa harap ng lalaki at itinutok ang kanilang mga armas sa kanya. Mga tanga, sabi ng binata sabay kuha ng isa pang palakol sa likod. Mayroon ka bang taong magluluksa para sa'yo? Kung gayon, umatras bago maging huli ang lahat. Ang binata ay naghanda upang labanan ang kanyang mga mata, nakatutok sa kanyang mga kaaway, na tila siya ay sumugod sa kanila. Sabi ng mga nakakita sa bata, may pulang aura ang tumakip sa kanyang katawan, na nagbigay sa kanya ng nakakatakot na tingin. Naglabas ng ngipin ang pulang butiki na nagpapakitang handa na rin itong lumaban. Patayin siya, may sumigaw mula sa karamihan. At sumugod ang tatlong pinakamalapit na kriminal. Hinawakan ng lalaki ang hawakan ng mahigpit, mahigpit sa kanyang mga kamay. Ang dalawang magkapares na palakol na hawak niya ay mabigat na sandata. Isang talam sa isang gilid at isang matalim na spike sa kabila. Itim na bakal na may mga simpleng pattern na nakaukit dito at isang kahoy na hawakan. Ang perpektong sandata para sa kanya. Makalipas ang ilang segundo, sumugod siya. Ang kanyang mga mata, ang kanyang mga galaw ay hindi katulad ng mga tao. Sa kahangahangang liksi, sumugod siya sa pulutong ng mga kaaway, pinutol ang kanilang mga paa. Ang aking binti, isa sa mga umaatake na sumigaw para sa mga kaaway, ay nahulog sa lupa, sumisigaw sa sakit habang sinusubukan nilang pigilan ang pagdurugo na nananatili sa lugar ng kanilang mga paa. All this time ang butiki ay nakakabit sa likod ng lalaki. Upang hindi makalipad sa lalaki, kailangan itong kumapit sa balikat ng mandirigma gamit ang mga ngipin at kuko nito. Napansin ng balbas na lalaki na isa siyang halimaw na nakatingin sa liksi at lakas ng binata. Nang makita ang kanyang mga kasamahan na nakahiga sa kanilang dugo, nakakita ng mga paa na hiwalay sa kanilang mga may-ari, ang balbas na lalaki ay nanginig. Sabi ni Bastard Martin na nakatayo sa likod ng binata. Habang nakikipag-ugnayan ang bata sa mga bandido, nakuha ni Martin at ng dalawa pang kriminal ang likod ng bayani. Itinaas ang kanilang mga crossbows, inutusan ng mga bandido ang bata na tumahimik. Pagkatapos ay nagpaputok ang isa at ang kanyang mga tauhan. Kumalat sa paligid ang tunog ng mga palaso. Natigilan sandali ang bata, hindi niya inaasahan na darating sa ganito. Walang oras para makaiwas, ang tanging nagawa na lang niya ay kunin ang butiki, sumabit sa likod at takpan ito ng katawan, sinunggaban ang butiki. Idiniin ito ng lalaki sa kanyang katawan. Wala pang isang segundo, tatlong crossbow bolts ang dumikit sa kanyang likod. Isang matinding kirot ang tumagos sa kanyang katawan na nagdulot sa kanya ng hindi maipaliwanag na pagdurusa. Kinagat ng binata ang mga ngipin para pigilan ang pagsigaw sa sakit. Napatay ba natin siya? Tanong ng crossbowman na may galaw sa kilay. Isang ngiti ang lumitaw sa mukha ng mga bandido. Hindi ibinahagi ni Martin ang kanyang kagalakan at inutusan siyang maghintay. Bago pa niya matapos ang pagsasalita ay isang agos ng apoy, parang enerhiyang bumulwak mula sa katawan ng binata.
Ang apoy na ito ay itim at pula ang kulay, umiikot at umiikot habang ito ay tumataas. Nagpatuloy ito hanggang sa nagsimulang magkaroon ng mga anyo ng hayop ang walang hugis na mga dila. Ang mga ulo ng ilang hayop, tulad ng mga nilalang, ay nagsimulang lumabas mula sa itim na apoy. Sa kaguluhang ito ng mga hugis at kulay, makikilala ng isa ang ulo ng isang lynx, isang lobo, isang butiki, at ilang iba pang hindi kilalang mga hayop. At ang sentro ng lahat ng kakilakilabot na ito ay isang binata na ngayon ay sumisigaw sa sakit. Sa kanyang likod mula sa kanyang mga balikat, ang mga itim na linya ay nagsimulang kumalat na parang mga ugat ng isang puno na kumalat sa iba't ibang direksyon. Tila tumagos ang itim sa mga ugat ng bata at kumalat sa buong katawan nito. Nagsimulang sumanib sa isang hugis na may dagandong ang mga mapupusok na mukha. Kadiliman at kaguluhan, naghalo ang apoy, apoy at kabaliwan, upang bumuo ng isang ulo na mas malaki at mas nakakatakot kaysa sa lahat ng iba pa. Isang itim na dragon, nakanganga ang malaking bibig ng dragon na parang gustong lamunin ang buwan. Hindi makagalaw ang mga bandidong nanunood sa horror na ito. Naparalisa ng takot ang kanilang mga katawan at kaluluwa. At pagkatapos ay sinabi ng lalaking balbas na ito ay isang demonyong Diyos. Halos mawala ang lalaki sa sarili. Walang tao sa kanyang mga mata. Tanging ang alab ng puot at galit. Ang mga salita ng bandido ang nagpabalik sa binata sa realidad. Naging malinaw ang kanyang mga mata. Sa sandaling mabawi niya ang kontrol, ang mga dila ng apoy na umiikot sa itaas niya ay naglaho na parang bula na sumambulat at walang iniwan. Natapos na ang pulang-pula na panoorin at bumalik ang kagubatan sa madilim na imprint nito. Napaluhod ang binata at hindi umalis sa kanyang tabi ang makaliskis na kaibigan, sinusubukan siyang tulungan kahit papaano. Umuusok ang katawan ng binata na para bang inihaw sa apoy. At ito ay hindi malayo sa katotohanan. Nang subukan niyang tumayo, may nakita siyang kakaiba sa mga puno, ngunit hindi siya sapat at nawala ng malay. Ang kadiliman ng gabi ay hindi nagpakita ng mga palatandaan ng pagsuko. Upang magbigay ng kaunting liwanag sa pamayanan, sinindihan ng mga taga-nayon ang mga brazier sa pangunahing kalye. Ang ilang mga bahay ay may mga ilaw na kumikislap sa kanilang mga bintana. Gayunpaman, ang mga interior ay walang laman dahil ang lahat ay nagtipon sa plaza upang siyasatin ang kanilang hindi kapani-pani walang tropeo. Ang maliit na nayon na ito ay mahusay na protektado na may mataas na halos tatlong metro na pader na may linya na may mga matatalas na istaka. Mayroon itong dalawang pares ng malalaking pintuang gawa sa kahoy at dalawang tore sa tabi ng mga tarangkahan na may mga armadong gwardya. Ang arkitektura ng lugar na ito ay may pagkakahawig sa mga pamayanang Scandinavian. Hindi ako makapaniwalang sabi ng pinuno ng nayon na nakatingin sa patay na mahiwagang hayop na dinala rito sakay ng isang kariton. Ang lalaking may mapusyaw na buhok sa paligid ng apat na pung taong gulang ay muling sinuri ang lobo. Nagtataka ang kanyang mga mata, kahit na marami na siyang nakita sa kanyang buhay, na pinatunayan ng mga bakas ng kuko sa kanyang mukha na iniwan ng halimaw.
Ginawa mo ba talaga ang lahat ng ito? Tanong ng lalaki na ibinaling ang tingin sa binata na nakadena at nakatali sa isang kahoy na beam. Ang kanyang maliit na kasama ay itinulak sa isang hawla kung saan siya ay desperadong sinusubukang makatakas sa pamamagitan ng pagnganga sa mga rehas. Confident na sagot ng binata na parang hindi nakagapos ng tanikala. Mas maganda kung masunog ka man lang, sabi niya sabay turo sa patay na magical beast. Hindi sapat ang pagpunit sa iyo hanggang sa mamatay. Galit na sigaw ni Martin. Magsisimula na sana siya sa pagbabanta niya, ngunit pinigilan siya ng kamay ng matanda. Lumapit ang matanda, nilapitan ang bata at tinanong ang pangalan nito. Ananta, sagot ng bata. Bakit mo ginawa yun? Patuloy na tanong ng matanda. Nagulat ang sagot ni Ananta, nagulat ang matanda. Ako ay nagutom. Nakialam si Martin sa isang pag-uusap na nagsasabing hindi dapat makinig sa halimaw na ito. Nakita ng lahat na naging hayop siya. Binanggit niya ang kamakailang mga alingawngaw tungkol sa halimaw na kumakain ng mga bangkay. Patuloy na iginiit ni Martin na hindi tao si Ananto, at ipinakita niya ang mga gallows ng isang lobo bilang patunay. Binibigyang pansin ang mga lugar kung saan kinain ang laman. Iginiit niya na ang bata ay isang demonyong Diyos sa anyong tao.